Bakit humaba ang tainga ng kuneho? Isang araw, tumawag ng pulong ang Kwago, hari ng mga hayop. May mahalagang pag-uusapan daw tungkol sa mga suliranin at kung paano nila malulutas ang mga ito. Nagsidating ang mga hayop, mga ibon, usa, tupa, kabayo, kalabaw, putiki, at iba pang mga hayop ng himpapawid at kalupaan. Ngunit wala si Kuneho. Nasaan si Kuneho? Bakit wala rito? Tanong ni Kwago. Kailangan ay narito ang lahat. Mahalaga ang ating tatalakayin. Lumipad si Kwago sa tirahan ni Kuneho. Kuneho! Kuneho! Nariyan ka ba? Nasa loob ng kuweba niya si Kuneho. Magtutulog-tulugan ako, bulong niya sa sarili. Ayaw ko nang dumalo sa mga pagpupulong. Nababagot ako. Kuneho! Sigaw ni Kwago. Alam ko, nariyan ka sa loob. Narinig mo ako. Kapag hindi ka pa lumabas dyan, ay pahahabain ko ang tainga mo. Nagbingi-bingihan pa rin si Kuneho. Maya-maya, naramdaman niyang lumalaki at humahaba ang kanyang tainga. Kaibigang Kwago! Sigaw niya. Pupunta na ako sa pulong. Ihinto mo na ang pagpapahaba ng aking tainga. Pumunta siya agad sa pinagdarausan ng pulong. Nang makita siya ng mga kapwa hayop, malakas ang tawanan nila. Narito po ako, mahal na hari, samo niya. Paliitin po ninyo uli ang aking tainga. Hindi maaari. Parusa ko yan sa hindi tumatalima sa ipinag-utos ko. Kailangan mong magtanda. Galit na sagot ni Kwago. Ngayon ay makikinig ka ng lagi. Yan ang dahilan kung bakit naging mahaba ang tainga ng kuneho. Laging tatandaan mga bata, ang pagsuway at hindi pagsunod sa mga utos ay may nakatakdang kaparusahan. Hanggang sa muli mga bata! Paalam!